I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope. Definitely.
Few moments later.
Ayan. Hello, mic check. Mic check. Mega love shoutout. Mega mega love shoutout. Ay, wow. Galing naman ito. Sana all. Mic check, mic, mic, mic check. Hello, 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 hello. Ah, okay. Yun pala siya. So, ito guys, ito pala yung echo niya. Yung echo niya ito. So, pag walang echo, ganyan. Pag mo lang, pag ayaw mo ng echo, so adjust mo lang siya. Pero pag gusto mo, lagyan mo lang siya. Ganyan. And ito naman yung mic. Dito sa kabila is yung mic. And then, ito, ano nakalagay dito? Tone Sandy. Tone Sandy or whatever. Pero nakalagay is, pangalan nito yung Tone Sandy. Itong sa middle. Ito yung ano niya.
Tingnan nyo. Mag-iiba ang boses.
Hello, mega love shoutout. Mega mega love shoutout.
Mega love shoutout, mega mega love shoutout. Mic check.
Mega love shoutout, mega mega love shoutout. Hello, mega love shoutout. O diba? Ganyan yan siya.
So,
Pag gusto mo, ibaguhin yung mga effect, ito lang sa gitna ang may option para mag-change ka ng voice mo. So, dito tayo sa ano,
Original syempre.
Ito naman guys, ito yung monitor. So, ibig sabihin, hello, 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 hello. Ayan, volume yan siya, volume. So, lagay mo lang siya second to the last na line. And ito, sound effect. Hello, hello, hello. Parang ito ata yung ano, wala siyang effect dito pero tingnan ko pag play ka ng music siguro. And dito naman is, ito bass, treble. So, alam niyo naman yan, diba?
And tape. Hello. Eh, hindi ko alam ano tong tape. Pero nasa gitna na yan siya kanina. Ito music. Ito siya music. So, pag mag-play ka ng music background, dito mo pwede ma-adjust. Ito siya. And nandito sa baba yung mga effect niya guys. Meron tayong laughter. Meron tayong cheer. Minions. At saka mwah. And thief. Ito naman.
Help me, help me.
Help me, help me.
Together.
<laughs> Together up.
Good fight.
Good fight.
Retreat.
Retrieve.
Gather here.
Calling in man to.
Observe carefully.
Ano daw? Ayan, may baril-baril pa siya. Awkward. Contempt. Laugh ulit. Applause. So, meron siyang dalawang klaseng laugh at saka meron siyang dalawang klaseng applause. Yan. Ayan.
Hello. Meron ding voice change dito, guys. Maliban dito sa gitna, meron din dito. Mute. Ito naman pag nasa live ka, pag ayaw mong narinig ka nila, dito mute.
Electric. Ito naman ibang effect na naman to sa boses. Profession. Hindi ko alam paano to. Parang sa pagkakanta ata. Pero meron ng isang dito option na pagkakanta ka, pag mag cover ka or pag mag ano tawag nito, pag magre-record ka ng video na nagka-cover ka, ito yung pipiliin mong option, itong sing na to. Dodge. So ang gamit naman ng dodge guys is ito yung pag nasa live ka tapos may music background ka, sa tuwing nagsasalita ka, yung music background mo ay natatabunan ng natatabunan siya ng boses mo. So ito yun siya, ang gamit ng dodge. Ayan siya. So itong yell, di ko alam ano to, pero itong monitor, hello, hello. Kaya ito wala pala to siya, itong monitor. So ayun lang guys, yun yung sound effect ng V8S. Ayan, yun lang po ang kanyang sound effect. So try natin to guys, i-Bluetooth ang V8S. Bluetooth natin to. Ayan, try natin Bluetooth kung lalabas siya dito. V8. Sana lalabas to, no? V9 man ang nandito eh. Ano kaya to eh, ano?
Labas yung Bluetooth nito. Eto, nakita ko na, nandito na siya. V8S sound card, lumabas na siya. Ayan, connected na siya guys. So, once mag-connect na ang Bluetooth niya pala dito, iilaw siya ng pula. Dito oh, sa ilalim ng, ay sa kasunod ng Bluetooth na icon. So, since connected na siya, try natin makinig sa mga ano. Ay, na to.
Ano niya, pindutin mo lang yung ano.
Ay, sana all.
Pindutin yung mga profile pic nila dyan, tapos go to channel, automatic na yan.
<laughs> Si Justoni ang nasa ano, sa live.
Ayan, paano naman guys ha? Ate Sil, pa-help nga ni ano?
<laughs>
Help nga ni Dawani. Ang laki pa ng
Naka-live siya. So, sana gagana siya, no? Sana ano siya, okay siya. Try natin kumanta, guys.
pag mag ano, Dawanis, pag lilipat ka ng ibang LS,
Wait lang. Yung
mag ano ka ha, mag clear history ka muna.
tawag nito, yung hindi CPR.
I-clear history muna.
Ikaw ang sagot. Ay, ikaw ang dahilan.
3 minutes harang Indian music. Oo, Indian.
Try natin to ha. So, piliin natin yung sync. And then, i-ano natin yung music, guys. Ito. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Kapag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip kundi ikaw lagi. Sinubukan ko ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan.
Ayan. So, pag dodge naman, try natin. O, diba? Pag dodge, nawawala yung music background. And ang ginamit ko kanina is sing. <clears throat> Dito naman, try natin pakinggan to, yung boses na kinanta, yung ano ba tawag nun? Yung kinanta ko kanina, try natin kung maganda siya. So, hanggang doon lang guys ang aking tutorial dito sa V8S. Unang-una ay, syempre, kabit mo yung one live doon sa gadget kung saan ka magla-live. And then, wag mo lang galawin yung live 2, yung 2 live nakalagay dyan. Ayan, wag mo lang siyang anuhin, lagyan ng kung anong cord. Dumiretso ka na lang sa ano, ayan, connect ka sa accompany. Doon sa accompany, ang gamit nito ay ano, ito yung ano mo, kung saan ka nagpe-play, doon mo i-connect ang cord kung saan ka nagpe-play ng music mo or yung gagamitin mong music background doon sa gadget na yun, doon mo siya isaksak. And then, yun lang. So, ikaw na bahala mag-adjust dito, sound effect, or ano ba yan, monitor. And then, may mga effects din dyan. Saka ito, echo, ganyan. And then, mic volume, importante din yan. At yun lang. Maraming, maraming, maraming salamat po. At once again, maraming, maraming salamat din. Abangan nyo guys ang ika-cover kong music. Yung taong nag-sponsor nitong V8S ko, isa sa mga kaibigan namin dito sa TikTok na napaka-supportive na palaging nasa live namin. Abangan niyo po siya. Siya po ay si Fighter IB or Fighter 27 IB. Ayan po, siya po ang nag-sponsor nito. Lods IB, maraming, maraming, maraming salamat once again. Ayan, more blessings to you and I hope marami pang mga live streamer, ayan, ang matutulungan mo and di lang mga live streamer at pati yung mga normal na tao na nangangailangan ng tulong. Ayan, thank you, thank you, Lods Fighter. Thank you, thank you sa kabaitan na pinapakita mo. And then sa palaging pag-share ng blessings din, maraming maraming salamat. Ayan, thank you guys. Thank you for watching. God bless everyone. This is John Mark Juano. See you around. Keep safe. God bless. Bye-bye.